Magandang araw. Pagpasensya nyo na ho pala at ako ay medyo madalang na nga mag-upload ngayon ng mga mini vlogs. Medyo nagiging busy na rin lalo na nga sa pagtitinda. Tapos minsan yung mga maghapong ganap nga ay nakakalimutan na rin nga mag-video. Bale iyan nga pagkagising ko ay nagiinit na nga ako ng tubig dyan dahil ako nga ay magkakape. Abay, napapansin nyo ba ay sobrang liwanag na nga diyan dahil ako nga ay tinanghali na nga ng gising dyan. Ay hindi pala tinanghali, sinadya ko talagang tanghali ng magising dahil hindi nga ako magbubukas ng tindahan ng maaga. Habang hinihintay ko nga na kumulo yung tubig na aking pinapakulo, eto nga pinagtatanggal ko na muna itong mga nakalagay dito. Ito yung mga hinugasan ko nga kagabi. Hindi lang pala yan kagabi, ang iba nga na nung umaga pa nga ayan, abay ngayon din nga lang na pagtatanggal. Pagkatapos naman ay kinuha ko na nga itong aming mga bag na ito. Ito hoy galing nga sa tindahan. Dahil yung mga galing nga sa tindahan, yung mga ginagamit namin ay dito ko na rin nga hinugasan yan sa bahay. Tapos nakabili rin nga pala kami kahapon ng kalamansi. Ito nga inilagay ko na nga dito sa aking lagay na ito. Pagkatapos ilalagay ko nga yan sa ref. O di ba talaga ang dami ko na nagawa bago pa nga makapagtimpla ng kape ay kanina pa nga pala kumukulo yung tubig na yan. Ako nga ho pala ay balik na naman sa 3-in-1 na kape. Dati nga kasi ay black, ngayon ay balik na naman nga sa kape na 3-in-1. Yan kasi yung mga kape na nandun nga sa tindahan, abay kami na din nga lang ang umuubos at hindi rin nga gaanong mabili yan. Merong kape kasi na mas mabili kaya yun ang aming iniiwan dun sa tindahan. O alam ko relate ang iba dyan kaysa nga naman sa abutan ng expired ay di tayo na lang ang gagamit. At eto nga tang lalagyan na nga ako diyan ng tubig na mainit. Pansin nyo ba na nasa itim na tasa ay nagbabago nga yung kanyang design? Dahil ito nga ho pala ay yung magic mug. Bale ito ibigay pa nga sa amin ni Madam Sara, yung anak ng amo namin dun nga sa UAE. O di ba sa mainit lang talaga siya nagbabago. Yung ibabaw kasi hindi siya puno kaya ayan medyo may itim pa yan. At ayan, ready na ho ang kape. Ayan, magkakape nga muna ngayong umaga. At habang nagkakape naman nga ako, ito naman nga ang aking partner at nag-iigib na nga ng tubig dito at ilalagay nga sa washing machine. Ayan, hindi ho talaga kami nagbukas ng maaga ng tindahan dahil araw nga namin ng paglalaba ngayon. Abay sabi niya maglaba-laba naman nga daw muna kami at wala na nga daw maisuot. Abay inabot na naman nga ng ilang linggo ang aming mga labahin. Ayan, kung nakita nyo ay puno na yung aming lamugan na iyan. Ay, meron pa rin ngayon na nandun sa planggana. Bali dito, pinaghihiwa-hiwalay ko na yan. Hinihiwalay ko kasi yung mga short doon nga sa mga damit. Tsaka yung mga medyo makulay at tsaka yung hindi siya kumukulay. At habang ako ay nag-iintindi nga ng labahin doon, ito nga ang aking partner at inilagay na niya dito sa planggana ito mga hugasin. Dahil nung time na ayan ay sira nga pala yung aming gripo kaya ayan sa labas na daw niya yan huhugasan. At dahil may natitira pa nga dito na spaghetti, ito nga at akin na nga iniinit at yan na nga rin ang aking kakainin ngayong umaga. At dahil nakatapos na nga ng isang ikot itong aking nilalabhan, ayan pinaikot ko nga ulit dahil isang salang kasi niyan ay ginagawa ko nga yan dalawang ikot. Tapos chinek ko na nga itong loob at ayan nga, ang dami nga niyang bula. Lalo nang bumubula kapag ka nilalagyan nga yan ng Clorox na pwede sa decolor. At eto na nga daw siya at maghuhugas na doon yung hugasan niyan sa labas. O diba ang dami, isang planggana talaga. Ayan naman ho karamihan ay yung mga ginagamit ko nga sa tindahan. At habang naglalaba naman ako ay pumunta ako dito sa kabilang kwarto. Abay, ang dami ko palang tiklupin din na damit.
O di ba inabot na talaga ng araw ng aming paglalaba, ang dami pa rin tiklupin. Ay syempre, ayan, minekos-mekos laang yan, isang upuan lang, ay tapos na nga kaagad. At ayun nga, umaliwalas na ulit ang kwarto ni inay na ngayon nga ay kwarto na yan ni kuya dahil si kuya na nga natutulog dyan kapag ka umuwi dito. Tapos napasilip nga ako dito sa bintana dahil ang akin home partner ay naandun at nagbabanlaw nga ng damit. Ayan, dyan na siya nagbabanlaw ng damit dahil sira nga ang aming gripo, hindi ako makapagbanlaw dito sa may CR. Medyo okay na rin na dyan nga nagbabanlaw yan dahil para medyo tipid-tipid na rin nga sa kuryente. At habang hindi pa rin nga tapos magpaikot nga ng washing, eto nga't ako naman nga ay magluluto. Pagkatapos ko matanggalan ng gitna yan, ay ginayat ko lang at ibinabad ko na muna yan sa tubig na may asin. At dahil nakatapos na nga ng pagbabanlaw ang aking partner, eto nga't pinaigib ko na muna siya para nga mag-downy dahil idadowny ko yan pagkatapos ay i-spin na nga. Habang nag-i-spin naman ako ng damit dun sa washing, eto naman nga, tinuloy ko na nga yung aking pagluluto ng ampalaya. Abay, pagkakarami pala noon, palibasa nga ay ang lalaki nga ng ano, ng peraso ng isang ampalaya. Pagkalagay ko ho ng ampalaya, hindi ko ho muna yan hinahalo para nga daw siya hindi mapait, tinatakpan ko na lang muna yan. At eto na po ang ating ampalaya, abay, naluto na pala at hindi na rin nga pala ako nakapag-video. Masarap ho itong ampalaya na ito kasi nga hindi nga siya mapait. At balik naman nga pala ako dito sa aking nilalabhan. Ayan, nakapag-spin na ako niyan at ayan na rin nga pala yung aking ibang mga na ano na isampay. Ayan yung mga nauna na inilabhan ko. Kaso hindi pa nga ako tapos magsampay. Ito nga at nag-aya na nga kumain tong isa at nagugutom na nga raw siya. Kaya ayan, nagsandok na rin. Pagkatapos naman namin kumain at makatapos na rin nga ng pagsasampay, eto naman nga at kami nga ay maliligo. Abay, dito nga kami maliligo sa ilog, ay pagkakalaki nga ng ilog nung time na iyan. Kailangan pa nga sumakay ng bangka para nga makapunta doon sa aming liguan talaga dati, doon sa aming ano, mayroon kasi diyang may bato. Abay, sabi ko nga ay ngayon na nga lang din ulit ako nakaligo nga dito sa ilog dahil kalimitan nga ay dito nga ako sa CR naliligo. Abay, ang linaw nga ng tubig dyan kahit nga nung time na iyan ay sobrang laki nga ng tubig dito sa amin. At dahil nakatapos na nga kami ng aming gawain dito ay magbubukas naman nga kami ng tindahan at tingnan nyo naman kung anong oras na nga ayan, mag-aalas 2 na nga bago pala ang kami magbubukas. Sabi ko nga ay okay lang na wala nga benta kanina, at least nga at nakapaglaba nga kami at ngayong hapon naman ang aming ititinda laang naman ay pang merienda. At ayan na rin nga pala yung aming mga nilabhan, o diba ay pagkakarami naman, meron na sa terrace ay meron pa rin din sa labas.